Pagod ka na bang laging kapos sa pera kahit parang wala ka namang ginagastos na sobra? Parang palaging kulang ang sweldo, at sa dulo ng buwan bitin pa rin. Kung ganito ang nararanasan mo, may simple akong formula na makakatulong para hindi ka na laging kapos at matutong mag-ipon, kahit maliit lang ang kinikita mo. Ang totoo, karamihan sa atin, hindi kulang sa kita, kundi kulang sa sistema. Walang malinaw na plano kung paano hahatiin ang pera. Kaya bago pa dumating ang susunod na sweldo, ubos na agad. Ang solusyon, gumamit ng fifty thirty twenty formula. Ito ang isang simpleng paraan para ayusin ang budget at siguraduhin na may natitira lagi para sa ipon at future mo. Una, fifty percent para sa pangunahing pangangailangan. Ito ang kalahati ng kita mo at dito dapat mapupunta ang bayad sa renta, kuryente, tubig, pamasahe, pagkain, at iba pang bagay na mahalaga para mabuhay. Kung lumalagpas ka sa fifty percent sa mga pangangailangan mo, ibig sabihin ay masyadong mataas ang lifestyle mo para sa income mo. Pwede mong i-adjust sa pamamagitan ng paghahanap ng mas murang renta, pagbabawas ng labis na grocery na hindi naman kailangan, o pag-commute kaysa mag-drive kung mas makakatipid. Pangalawa, thirty percent para sa gusto. Ito ang pera para sa mga bagay na hindi mo kailangan para mabuhay pero nagbibigay ng saya sa iyo, tulad ng pagkain sa labas, pag-travel, pagbili ng bagong gadget, o subscription sa streaming services. Huwag hayaang lamunin ng luho ang budget mo. Dito kadalasan nalulustay ang pera nang hindi mo namamalayan. Kapag natutunan mong limitahan ito, mas mapapabilis ang pag-ipon mo. Pangatlo, twenty percent para sa ipon at investments. Ito ang pinakamahalagang bahagi. Ang twenty percent ng income mo ay diretso dapat sa ipon o investment. Pwedeng ilagay sa savings account, emergency fund, o kahit maliit na negosyo o stock market investment. Gawin mo itong automatic. Pagdating ng sweldo, ilipat agad ang twenty percent sa hiwalay na account para hindi mo na siya magalaw. Kung gusto mo talagang umunlad, huwag mong iuunang gastusin ito, tapos kung may matira, saka lang mag-ipon. Dapat baliktad, unahin ang ipon bago gastusin ang natira. Ang fifty thirty twenty na formula ay hindi magic, ito ay sistema. Kapag may sistema ka, hindi ka basta-basta matatangay ng tukso ng impulse buying o biglaang gastos. Ang mahalaga, maging consistent ka. Kahit maliit lang ang sahod mo ngayon, kapag sinimulan mo na ang ganitong disiplina, darating ang panahon na dadami ang ipon mo at mas magiging magaan ang buhay. Gumamit ng budget tracker app o kahit simpleng notebook para isulat ang lahat ng gastos mo. Kapag nakikita mo kung saan napupunta ang pera mo, mas madali mong makokontrol ang paggastos. Mag-set ng financial goals tulad ng makakaipon ako ng limampu libo peso sa loob ng isang taon para may malinaw kang direksyon. Iwasan ang utang lalo na yung may mataas na interes gaya ng credit card debt. Masisira ang budget mo kung laging may binabayaran na interes. Maghanap ng extra income, kahit part-time, online freelancing, o pagbebenta ng mga hindi nagamit. Ang dagdag kita ay dagdag sa ipon o pambawas sa utang. Kaya kung sawa ka na sa buhay na laging kapos, tandaan mo, hindi lang laki ng kita ang mahalaga, kundi paano mo ito hinahati at ginagamit. Gamitin ang fifty thirty twenty formula, maging disiplinado, at sundin ang sistema. Hindi mo mararamdaman agad ang resulta bukas o sa susunod na linggo, pero pag tumagal, makikita mo na may pera ka lagi, At unti-unti, umaangat ang kalidad ng buhay mo. Ang pera, madaling kitain, pero mas madaling mawala kung wala kang sistema. Simulan mo ngayon at siguraduhin mong hindi ka na maubusan bukas.